Isang kwento ng pag-asa, determinasyon, at tagumpay ang likha ng buhay ng isang batang boksingero na nagngangalang Vince Paras. Sa edad na 15 taon, naglalakad siya sa mga lansangan, naglilimos upang magkaroon ng pagkain sa hapagkainan at makapagpatuloy sa buhay. Ang pangarap ni Vince ay nagsimula sa simpleng pagtangkilik sa boxing. Tuwing mapapadaan siya sa gym, madalas siyang dumaan sa isang boxing gym o ang manood ng mga laban at ensayo ni Manny Pacquiao sa telebisyon. Ang kanyang idolo, si Pacquiao, ay naging inspirasyon para sa kanya na magpatuloy at magsikap sa kabila ng hirap ng buhay. Isang di kapani-paniwala na pagkakataon ang nagbukas ng pinto tungo sa pangarap ni Vince. Sa isang araw, nakita siya ni Coach Freddie Roach, isang kilalang boksingero at trainer ng mga sikat na boksingero. Natuwa si Coach Roach sa potensyal ni Vince at agad siyang kinuha bilang isa sa mga boksingero sa kanyang koponan. Sa ilalim ng patnubay ni Coach Roach, dama ni Vince ang mga pagbabagong nagaganap sa kanyang buhay. Naglaan siya ng oras at pagsisikap upang maging isang mahusay na boksingero. Sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, hindi niya iniwan ang kanyang pangarap. Sa paglipas ng mga taon, naging kampiyon si Vince Paras sa larangan ng boxing. Ipinagmalaki ng kanyang koponan ang kanyang mga tagumpay at dedikasyon. Binago ni Vince ang kanyang buhay mula sa pagiging isang batang naglilimos sa lansangan tungo sa pagiging isang respetadong at magaling na boksingero. Ang kwento ni Vince Paras ay isang paalala sa ating lahat na ang pangarap ay maaaring maging totoo kung may determinasyon, kasipagan, at tibay ng loob. Siya ay isang inspirasyon hindi lamang sa mga naghahangad maging boksingero, kundi pati na rin sa lahat ng tao na nagnanais na malampasan ang mga pagsubok ng buhay. Si Vince Paras, ang batang nagwawagi, ay patunay na sa gitna ng hirap at kahirapan, maaari nating abutin ang mga bituin.